Ayan, mga kalodi. Luto na ang ating sinigang.
Napabalikwas nga ako ng gising dito dahil nga anong oras na pala ay naisip ko nga magluluto pa nga ako ng baon ng aking bunsong anak. Dahil nga gabi pa lang nag-request na nga siya ng chicken nugget at gusto niya nga daw magbaon nito dahil nga tanghali nga siya, umaga hanggang tanghali nga. Dating pa niyan ay kumakain pa naman yan dito, pero sabi ko nga dahil sanay nga siya, hindi siya nag-aalmusal sa bahay, at ito na nga, nilutuan ko nga siya dito at pababaunan ko nga siya nito. At dahil nga hindi yan nag-aalmusal sa umaga, so ayan nga, after ko nga ma-ready at nakaalis na nga aking bunsong anak, yung sarili ko naman, ito syempre hindi nga mawawala sa atin ang Opti Coffee. Kumuha na nga ako ng tasa and then nilagyan ko na ng mainit na tubig at kumuha na rin ako ng one sachet na Opti Coffee nga. Nga magkakape nga muna tayo bago na naman tayo sasabak sa ating mga gawain. Yan naman talaga ang daily routine natin at ito nga, natuwa nga ako dahil nga tamang-tama tuwing umaga talaga ay may nagtitinda ng gulay dito. So ayan, bumili na nga ako ng isa sa kanya. After ko nga tamang-tama nakabili nga ako ng gulay, nilabas ko na nga rin tong isisigang ko dahil nga matagal ko na talagang lulutuin to, isisigang ko nga ito. Pa nga to ng kinuhanan ko nung nag-adobo nga ako ng sitaw. So ayan na nga, fast forward na nga, nagpakulo na nga ako dyan, nilagyan ko na yan syempre ng sibuyas. At after nga, alam ko naman malambot na, nilagay ko na nga tong mga gulay. Nauna na nga dyan yung sitaw at yung talong, and then hindi pala ako naglalagay ng radish dahil nga ayaw nga ng aking mga junakis. Lagyan ko nga yan, ang pinakahuli ko talaga nilagay dito yung kangkong, dinami-damihan ko nga lang. Dalawang tali nga pala ito pero sabi ko isa lang dahil ako na naman nga ang kakain nito. Ito nga, after a few minutes nga, ito lalagyan na natin ng konting panlasa para kasi sa akin ay matabang pa, para naman malilamnam ang ating sinigang na pork ngayon. So ito, syempre gagamit tayo ng sinigang at ito lang yung maliit lang pala ang gagamitin ko dahil ayoko naman sobrang asim. Ilang minuto na nga at ready to serve na nga ito. Kaya naman, salamat sa panonood, follow and share.